Kung ikukumpara, ikukumpara raw sa ibang isla sa West Philippine Sea na inaangkin ng ibang bansa, tila napag-iiwanan na raw ang Pag-asa Island na inookupa ng Pilipinas. Ang ibang isla at bahura kasi natayuan na ng iba't ibang modernong pasilidad ng China. Live mula sa Puerto Princesa City, may report si Ian Cruz. Ian?
Yes, uh, Jessica, ang pamahalaang uh, bayan nga ng Kalayaan ang uh, nakakasakop sa West Philippine Sea. Pero Jessica, nung uh, matanong nga natin yung uh, alkalde nung uh, Kalayaan ay sinasabi nga niya na tila na pag-iiwanan ng araw ang uh, Pilipinas pagdating sa mga pasilidad kung uh, ibabase ito sa mga pasilidad ng iba pang claimant countries sa West Philippine Sea. Nitong Abril lang, pinasinaya ng ilang unit ng pabahay sa Pag-asa Island ang pinakamalaking isla na okupado ng Pilipinas sa West Philippine Sea. May mga larawan din ng iba pang pasilidad sa Malaparaisong isla. Pero sa pagsaliksik ng alkalde ng Kalayaan, nalaman niyang huli na ang Kalayaan Island kumpara sa mga kapitbahay nitong isla na hawak ng ibang bansa.
So the whole Triton Island has already yung aming filtration and purification
Ang Subi Reef na hawak ng China, mayroong gusali na may radar at helipad. Ang Pugad Island naman na hawak ng Vietnam, may pantalan at iba't ibang pasilidad. Sa iba pang mga isla ng Vietnam, makikita ang mga matataas na istruktura na may bunker sa ilalim.
condominium lighthouse. May docking, meron pang docking.
Sa timog na dulo ng Spratlys, ang Layang-Layang Island ng Malaysia. Isa na raw itong diving haven at may mala-hotel na pasilidad. Ganito naman kasimple ang detachment ng Pilipinas sa Rizal Reef.
Now, you see there's a garden. We just have to wake up, really wake up, and focus, uh, put attention to this, if there is any sense or importance to our country.
Gusto ni Bitoon na maipagawa ang pantalan sa Pag-asa Island kasama na ang iba pang pasilidad at pagkukumpuni sa nasisira ng runway. two hundred fifty million pesos ang tinatayang magagastos. Ang kaso, forty-nine million lamang kada taon ang budget ng Kalayaan Municipality. Ayon sa Philippine Navy, may plano naman ang pamahalaan para sa mga inaangking teritoryo ng bansa.
Sa Kalayaan Island Group. Uh, the government has planned to develop lalo na yung uh, barracks, yung harboring shelter ng ating mga kasundaluhan na nagmaman sa isla.
Bukas, darating sa Naval Forces West si Pangulong Aquino dito sa Puerto Princesa, Palawan para sa one hundred sixteenth anniversary ng Philippine Navy. Sana raw magkaroon ng pagkakataon si Mayor Bitoon na makausap ang kapartidong Pangulo tungkol sa kanyang plano para sa Kalayaan Island.
Uh, wala tayong magawa kundi habulin at magsikap na Marating natin na masecure naman natin.
Samantala, naghain na ng petisyon for certiorari sa Korte Suprema ang ilang dating mambabatas at concerned citizens na kumukwestiyon sa constitutionality o legalidad ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kamakailan, pinirmahan ng EDCA ng Pilipinas at Amerika na pinahintulutan ang mas madalas sa pagpunta ng mga Amerikanong sundalo sa bansa. Kabilang sa petitioner sina dating Senador Rene Saguisag at Wigberto Tañada na kapwa bumoto laban sa U S military bases noong termino nila sa Senado.
Hinihiling natin sa Korte Suprema, unang-una na mag-issue ng restraining order para pigilan ang pagpapatupad nitong EDCA. Pangalawa, ideklara itong unconstitutional. Pangatlo, uh, na, trat na tratuhin ito bilang isang tratado na kailangan dumaan sa uh, proseso ng ratifikasyon ng Senado.
Ang Malacanang, inaasahan na raw ang mga pagtutol pero tiwala silang maipagtatanggol ng gobyerno ang EDCA.
We are prepared to defend the constitutionality of the agreement.
Jessica, ang pagkakataon nga isagawa dito sa Puerto Princesa ang uh, anibersaryo ng uh, Philippine Navy at dadaluhan nga yan bukas ni uh, Pangulong Aquino. Uh, Jessica, dahil nga malapit lamang yung uh, Ulugan Bay, ano, ang uh, kinaroroonan ng uh, Naval Forces West uh, sa West Philippine Sea ay uh, mayroong mga espekulasyon na maaring uh, dahil nga daw sa tensyon ng Pilipinas sa China ay uh, dito gaganapin yung anniversary, pero sinasabi ng Philippine Navy na hindi raw ito ang dahilan kundi kailangan nga raw nila ipakita na kailangan uh, ma-improve pa yung uh, pasilidad ng uh, Naval Forces West na nakabase dito sa Palawan. Samantala, Jessica, kanina ay uh, nabisita rin natin ano, yung uh, isang uh, access road, ano, ginagawa ito patungo sa Oyster Bay. Yung Oyster Bay kasi, Jessica, ikinukonsidera na maging uh, lugar kung saan maaaring bumisita yung mga sundalong Amerikano at yung ibang mga iba pang uh, mga kaalyado ng Pilipinas, ano, dahil uh, kung uh, magawa na raw, Jessica, yung access road na yan ay uh, maaari naman ma mapasimulan na, no, yung iba pang mga gagawin doon sa pier na yan para yung uh, malalaking barko na maaaring uh, uh, magtungo dyan ay makadak ng maayos. Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz.